Baka umano ka ah. Medyo mataas na yan. Pero dagat naman yung babagsakan mo. Mama, kaya mo hanapin yung goggles ko sa ano?
Nakapista.
Ay ah. Tagal ang buwelo. Nakakatakot. Kita mo? Wala dyan? Wag na ma kung wala. Gusto ko na sana makita ilalim eh. Hop!
Hindi ko natapon yung sila. Ah!
Ano?
Sandali, ayusin ko yung
Ha? Huwag mo na umakyat. Ayun yun. Ganda rito, no?
What's that? Maganda na yung tubig.
Ayun tubig.
Pero at least hindi na pumasok sa tenga ko yung tubig.
Ah.
Ano si Francis mag-enjoy dito yung
Ah, si Yoyo kamo. Kunin ko na yung number dito. Parang gusto ko mag-overnight, overnight dito. Si Nelly, hindi ko pwede payagan. Hindi siya marunong mag mag-swim, mag-float.
Babalik tayo, doon tayo sa resort.
Saan resort?
Yung resort maganda.
Kanina? Ah, parang meron din siya kubo.
Ano siya, yung, yung pool niya maganda.
Hindi, pero mag maganda yung kubo niyo doon sa baba.
Oo.
Sa harap lang. Ha?
Mag-invest ka?
Dive? Dive? Dive ka?
Oo!
Lulutang ka talaga. Huwag ka magpanic. Antayin ka namin dito.
Magpipesta siya. Gusto tumalon.
Kunin natin yung gamit. Dali.